Yo, what's up, guys? Welcome back to my channel. Ako si Miss Laipay at ngayon, pag-uusapan natin ang isang interesting na experience na nangyari sa akin sa TikTok. Nag-vlog ako tungkol sa Victoria's Secret na pabango, pero ang catch, walang laman ang bote. At guess what? TikTok flagged my video for a violation. Bakit nga ba? Ano ang mga posibleng dahilan? At paano natin maiiwasan ito sa susunod? Let's dive into it. So guys, ito yung kwento. Nag-vlog ako sa TikTok para i-promote ang Victoria's Secret na pabango. Gusto ko lang i-share kung bakit maganda ang brand na to at kung bakit ito patok sa marami. But here's the thing. Yung bote na pinakita ko sa video, wala nang laman, as in empty. And after a while, TikTok took it down at nagbigay sila ng violation notice. Medyo nagulat ako kaya naisip kong alamin kung ano nga ba ang naging issue. Mga posibleng dahilan kung bakit ako na-violate: misleading content o mapanlinlang na nilalaman. Isa sa mga possible reasons ay baka nakita ng TikTok na misleading yung video ko. Bakit? Kasi nagpo-promote ako ng Victoria's Secret na pabango, pero walang laman ang bote. Pwedeng naisip ng system na parang dinadaya ko ang viewers by showcasing an empty product as if it's a full one. Baka rin naisip nila na hindi ito totoong review, lalo na kung wala akong ipinakitang actual spray or scent demonstration. Low quality or empty content. Another possibility is that TikTok has strict rules on content quality. Kapag nakita ng AI nila na parang walang substantial na information o value ang video, pwedeng i-flag ito bilang empty content. Kahit may magandang intent tayo, kung hindi kumpleto ang execution, like walang demonstration ng pabango, walang review, at puro visuals lang, posibleng makita nila itong low-quality content. Advertising and promotion policies. TikTok is also very strict when it comes to advertising. If you promote a product without proper disclosure, halimbawa, hindi ko nilagay kung sponsored ba ito o hindi, maaaring lumabag ito sa kanilang ad policies. TikTok wants to make sure na transparent ang mga content creators kapag nagpo-promote ng isang brand. Spam or inauthentic engagement. May possibility rin na na-flag ang video ko dahil baka nakita ito ng algorithm bilang spam o hindi organic na content. Minsan, kapag maraming gumagawa ng similar content na walang depth, maaaring i-block ito ng platform para iwasan ang content farming o mass promotion ng walang sapat na context. Paano ito maiiwasan sa susunod? Dahil sa nangyaring ito, na-realize ko na kailangang maging mas maingat sa paggawa ng content, lalo na sa pagpo-promote ng products. So, here are some tips para hindi maulit ang ganitong violation.
Huwag gumamit ng walang laman na bote. Kung magre-review ka ng isang produkto, siguraduhin na meron talaga itong laman at magpakita ng actual demonstration. Kahit wala ng laman ang bote, mas maganda kung may ibang paraan para maipakita mo kung paano ito ginagamit. Bigyan ng value ang content, huwag lang ipakita ang bote, magbigay ng impormasyon. I-share ang experience mo sa paggamit ng pabango, i-describe ang scent notes, at sabihin kung para kanino ito bagay. Mas magiging engaging at valuable ito sa viewers. Sumunod sa TikTok guidelines. Bago mag-post, siguraduhin alam mo ang mga rules ng TikTok tungkol sa advertising, promotions,